Mga ka-friends.
Grabe.
Ah, ito mga mga kambal na silang duha.
Eh, eh, tayo, pangbutang, pangbutang, pangbutang.
Sita na to ba kay Bastaran ka na mga ka-friends.
Pangbutang, kaya ron maklaro. Eh. Grabe.
Handang nukos.
Duha.
Oy!
Eh, da, tulo, upat,
Eh, saan ni?
Nay.
Oh, dapat dako dayes.
lima,
Sila bastaran mga.
Ibu mo ng tanan.
no, ni tubig. No. Grabe. Sabi nila walang pusit, wala daw pusit. Bakit man dito may pusit?
Pugsit.
Ha? Bakit meron?
Apa?
Ha?
Uy.
Asan ba yung mga pusit nila?
Ano na kilaw no?
Saan nino?
Sabi nila wala. Di ba?
Gapo dyan na kilaw ng gigmatoy ro.
Hmm. Ha?
Uy, apa?
<laughs> Uy, bakit? Uy, may malaki pa ba? Uy, may malaki pa.
Kilaw nukos na.
Ay, ha?
Friends, no?
Ay.
Sabi nila walang pusit.
Sabi nila wala pugsit.
Ah, pinakabuok.
Ah, sabi ni Christy, oh.
Ah.
Si Ronnie Christy lang nakahuli niyan mga ka-friends lahat.
Dapat dapat dako eh.
Mm. Okay. Wow.
Ah.
Grabe.
Lang mga nukos mga ka-friends.
Nap, napa pa?
Apa?
Sabi, ang dami pa pala.
Pa.
<laughs> Ano mo may kuha kuban?
Siapa?
Ano?
Siapa?
<laughs> Ano, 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 ano,
Ano mo may kuha kuban? Ara reklamo may ko.
Pertatat.
Ay, ay sir. Good morning.
Ah.
Nga naman.
Pa.
Reklamo ko ng kuan mga master nga ako na ako na hindi ko na nagpakain ng mga pusit.
Oh.
Pero bakit nagpakain sa amin?
Eh.
Ah,
<laughs>
Gana na.
ah, may, may alaki katanungan yan. Bakit nagpakain sa amin?
Eh, wala.
Da.
Busa, busa.
Ang hapit mis kilatan, ang
Da.
Pa.
paspasag ka rin.
Oh, ato.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ag agatong agatong nokos nga atong ungwang nga gamit.
Ah.
Pakita ibutang aron makahibaw sila sa atong ungwang gamit.
Oh, da.
Asaram to? Legit ba legit?
Oh, da, da, sir. Ano, da, ba?
Oo. Oh, oh, Aron makaingon sila nga mo atong ungwang gamit.
Suod man ni yes.
Mao da way silbi kang wangwang kang kuana.
Bila? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napo. Onse, dose, trese, katorse, kinse, disais, siyete, otso, nuwebe, beinte. Lapas ba ni beinte? Ano eh?
Lapas twenty yes.
Sus.
Oh, ah.
Eh.
Yung mga bago pa na, nagskilato na. Mara mo yung panderbihay mga ka-friends. Yan. Ito sa usa. Kada panderbihay pa na. <laughs>
Para lang sinangitay mga will.
Sige sila. Mga bagong mata gitu na, gimatahan na naman dyan ako kay katong una way bagong mata, man ning sinaw sa alindom ba.
Grabe ng pusa na.
Oh. Yan yung mga panderbihay ko mga ka-friends. Oh. Yan yung dumali mga ka-friends. Kana.
Ah.
Bara-bara war.
Grabe no. <laughs>
Ses.
Reklamo ko kuha ko ba nang inyo dai.
Ha?
Surat mo na, okay.
Ha? <laughs> Okay.
Okay, ubos na.
Ito picturean.
Amo lagi, one.
Ito picturean.
Okay.
GoPro stop recording.
Ah.
Na, na.